Ano kukunin ko baga?
Ilan yan?
Ilan, Lunglong?
Ah, Lunglong pangalan yan?
Hindi, tawag niya sa akin, Lunglong.
Ay, Lunglong.
Si Langlang.
Si Lunglong at si...
Naman yung kape o kape yung may asukal.
Ah, sige.
Ito, palit mo dito, ano?
Oh, sige.
Tigsasampu mabaga ito, Lunglong. Tatlo, ano?
Lunglong. Ako si Langlang. Siya si Lunglong. Mabait ang mga aso mo, ano?
Dugo. Busit na yan ay. Pastidio. Ay, misit.
Kukuha na ka ng dugo?
Nag-inom na nga akong Pepsi. Doon. Inagaw yata ang Pepsi ko, demonyado. Ang hayop. Dito ka daw.
Oo.
Ito ka na ako ng dugo, di puta ka daw. Mga martilyo ba ka? Ay, komanda ang martilyo dyan.
Sino?
Mario nag-iiyak.
Sino minartilyo? Ikaw?
Ay. Tawarin kaya, Lulong.
Parang ayaw mong ibenta yan, ah.
1 minute.
Kaya salamat sa
1 minute.
Wala ang balot habol. Ay, ayun.
Inakyat mo yan?
Hindi. Ang mga ani, kadami-dami nag-aani. Sabi ko, ang dami naman pala. Hindi mo baga ako bigyan mo na lang. Sabi ko, pahiya ako.
Ang hiningian.
Ng tatlo. Ang tatlo, Lulong. Ba't ganyan sila?
Eh, siyempre, binibenta din nila yun.
Dapat hindi nila kukunin yung ano, binibili namin. Hindi ako mabili. Sabi ko, pahingi na lang, ano, ang dami-dami naman. Mamaya na Yan.
Bakit yun?
Aray, aray ko, ano. Ayun.
Gulat. Walang basag to?
Tatlo lang. Tatlo lang yan.
Bakit?
Sampu, ano?
Oo.
Yun.
Wala na, ito butas na itong isa.
Hindi man butas.
Butas, oo.
Saan?
Gagata ko na sa gabi.
Ay, oo nga, butas nga. Ba't binutas mo?
Binutas ko sa ginumak, sabi ko nalulula na ako.
Ay.
Inano ko ng ano. Yung may asukal na nga may ano ha, nakakape.
Sige.
Yung binibili ko kanina.
Kuya, no, Bear Brand.
Magkakano pala itong isa?
15 yan. O, 15 din yan. Edi 30.
Ano, 15? Mahal naman, ang grabe naman yan nung.
Hindi ah. O, tingnan mo, hiningian mo lang yan. Dapat nga hingiin ko.
Sampo baga, oh. Sampo. Ang isa-isa.
O, pareho lang.
Ha?
Akin na isang aso.
Wala na, <laughs> igagata ko sa saging. Igagata ko sa saging.
Saging?
Saging na bungulan.
Saan galing yung saging mo?
Hindi sa puno, kadami-dami.
Marami pa?
Kung kami tatlong puno, ano.
Hingi. Pahingi ako.
Marami sa puno. Ito ba, nilalaga ko pag ako ay <laughs> mga kapit na. Oo, nilalaga ko patataiinit ako lulo. Sabi ko mabili na kaya mahingi yan.
Bakit naman kinukuha?
Hindi ba ka ang bilis niya?
Ay,
50 man yata isang ano.
Isang kilo? Ay, isang sapad.
Oo.
Malalaki ba yung ano mo?
Ah, ano tawag na to, Lolo? <laughs> Ah, ayan, hindi na. Ano, ay sa ano ka? Oh.
Huwag mo na ano yan dyan, dyan mo na lang yan. Kukunin na lang yan dyan. Longlong. Ilonglong.
Kala ko tindera mo yan. Ah. Nasaan na yun? Binibili ko ng ano.
Andito na nga, oh, kinukuha na.
Ah.
Oh, lugi ako kasi binigyan mo ng chance dapat yung kasi binigay mo.
Wala na nga.
Pagkapainom mo sa aso mo. Okay na, maalis na kami. Sarap ka tayo ng aso mo.
Wag. Mahal na mahal niya yan.
Ibabahog ko sa aso ko. Longlong ka na. Ano ka ba ka? Pakain mo na sa aso. Laki pati ng tali, oh.
Kikiri, kikiri.